Kamakailan lang ay nagkaroon ng isang house tour ang kapamilya actress na si Loisa Andalio kasama ang kanyang boyfriend na si Ronnie Alonte. Ipinasilip niya ang iba't ibang parte ng kanilang bahay, kusina, sala at kwarto. Ayon kay Loisa, ito raw ay resulta ng kanyang pagsusumikap. Kwento niya, dati raw ay nakikitira lamang sila sa kanyang mga tita, kaya naman pinangarap niya talaga na magkaroon ng bahay. Dagdag pa niya, hindi raw sila kumuha ng professionals para mag-design sa kanilang bahay. Ang pahayag niyang iyon ay tila hindi nagustuhan ng mga netizens, partikular na ang mga architects at engineers. Nakaraan ay isang engineer D ang nag-post sa Facebook. Sinabi nito na walang masama na magpagawa at mag-design ng pangarap mong bahay. Ngunit dapat daw ay nagpapakonsulta sa mga professional, lalo na kung may sapat namang pera ang magpapatayo nito. Anya pa, ang bahay na pinatayo ni Loisa ay posibleng magdulot ng panganib dahil sa mga mali na napansin niya sa pagpapatayo nito. Sa huli, lahad pa nito na wag daw tularan si Loisa. Isang Facebook user din na nagngangalang Jester De Vera ang nagbigay ng kanyang opinyon tungkol sa bahay ni Loisa. Inisa-isa din niya ang mga mali na nakita niya rito at nagbigay pa siya ng advice sa aktres. At kamakailan lang, isa namang sikat na architect vlogger na si Oliver Austria ang naglahad ng reaksyon niya. Sa umpisa ng kanyang video ay kinongratulate niya si Loisa sa pagkakaroon nito ng sariling bahay. Sa pagpapatuloy ng kanyang video ay isa-isa na niyang binigay ang kanyang pananaw at reaksyon ukol sa bahay ng aktres. Pinuna niya ang mga bagay na tulad ng circuit breakers, ang masikip na hagdanan, ang mga dingding na tila hindi daw napalitadahan at marami pang iba. Sa makatuwid, gusto lamang niyang ipaintindi na napakahalaga na kumuha ng mga profesional sa pagdidisenyo at sa pagpapatayo ng bahay upang makaiwas din daw sa mga aksidenteng hindi inaasahan.